Sama ng loob ko, gago.
Anong?
Masarap. Hindi mo masarap. Tinimplahan ko kasi siya ng oyster sauce with ketchup.
Barbecue? Ay, ano bang nilagay niyo?
Wala ba? Di namin narito ko lang.
Sabi ko ang tinimplahan mo. Parang ikaw gumawa ng spam ah.
Alam mo, sabay tayo pumunta dito. Hinawakan ba akong oyster sauce with ketchup?
Malay ko.
Tangina mo, ate ah.
Kung ano yung kina-OA ko, yun yung kinanonchalant ng buong pamilya ko. Ganun talaga.
Tapos, hindi pa siya kumakain.
Siya kasi yung kinain ko.
Mama. Na workshop. Inutusan pa magpatay ng music.
Sino ba?
Later na, tangi. Later na, pagtas natin kumain.
Tang ina. Isang oras kami nagantay doon, tang ina mo ka.
Sir, we thank you for...
Yan. Sarap yung spam, Andre. Tanga nalaglag sa sakalan yung sayo, bro.
Tang ina, pumunta pa ako dito. Tang ina. Sama ng loob ko, gago.
Man, wala akong alam dyan man ah.
Anong oras ako dumating, ni? 1:30. Umalis kami, mag alas 3. Tang ina.
Sabay kayo ni Queen, bro.
Oo, bro. Sabay kami tatlo, bro.
Nung siya pumunta na ako dyan.
Ano, urat na urat na ako, bro. Tapos,
Joke lang mo. Pakina mo.
Ay, we, joke yun. Nakita ko pero.
Nakausapin dito pare.
Oh, sino nagbigay sa'yo ng ulam mo?
Ah. Yun talaga? Yun talaga?
Sino nagbigay sa'yo ng ulam mo? Hindi ako ah. Oh.
Tanga, lilipad yung pambibidyo mo yan.
Tanda mo, Andre, ni first time mo dito, ah. First time mo dito.
Huwag nga kayong ganyan, puta. Pambili siyang beef. Wala siyang pamasahe sa jeep.
Okay lang. Ganito lang.
Ayoko na, tang ina.
Bakit naman ito?
I'm gonna sing.
May Boro Black pag broken ka, bro. Yung sinasabi lang, ay sinasabi lang sa akin, sinasabi lang, sinasabi lang, ay sinasabi lang sa akin ni Kuya, hindi ko alam yun.
Sure ka ba dyan? Kuwanang, tignan mo ah.
Lang yan.
Oh, mix and match, mix and match, mix and match. Awa.
Bro, yan yung 20 minutes lang yung ano, lunch break mo.
Ay, wala pa.
Mukha ka murat!
Anong sabi mo sa...
Mukha akong Smurf.
Dito ako muna ako mag-stay sa bahay nila Percy kasi may field trip kami bukas. <laughs> Tapos tinutulog ako niya.
Sorry. Shorts ko to. Sorry. Ganyan ako.
Okay na, meron na.
Ang ina kasi
Dalhin ba natin?
Kasi nakakahiya.
Panty reveal, guys. Ay, may butas ito. Wag ito. Pili tayong iba. Ay, mas lalo. <laughs> Wag yan. Bakit lahat may butas, te?
Panty mo pala.
Te, lahat may...
Baka nagsishare kayo ng panty.
Ay, alam mo, di ko pa sinong kasyaran ko ng pan.
Hi guys!
Ano to, beach?
Ano?
Ang hot sa smoking area.
Hi guys! Touchdown! Anong touchdown natin?
Pollution?
Touchdown Luneta Park. Hi guys! So, update. It's, anong oras na?
6:05.
6 oh. Ano, no?
Yun yung init pang alas 12 na.
Ano, ano?
6:05.
So, 6:05 na guys. And nasa Luneta Shrine Park na kami.
Aso, saan si Rizal?
Actually, hindi ko nga rin alam eh.
Ayun no, yung behind the tree, behind the
Nagsa-soccer? At medyo pareho kami ni Lubain. Lubain, medyo pareho tayo. Right, look at me and Lubain. Eh, anong masasabi mo?
Ay, ano, gawin, pwede bang wag mo mong itutok sa mukha yung, <laughs> ay, wag mo itutok sa camera yung, ano.
Oo nga eh. Ano?
Ano? Hindi ko din alam.
Huwag itutok sa camera yung mukha? <laughs> Yes! We're going to see Rizal. Actually, Rizal is going to see us.
Hindi ko nga alam eh, guys. I am not to be played with like right now. Man, I woke the fuck up and then they rushed the hell out of me.
Because I just woke the fuck up, like.
And like people, you know, there's a specific person that told me, do you want lipstick? Your lips look really pale. Bitch, do you think I give a fuck at this godly hour? And then I look around my surroundings. Tell me why the fuck a guy is wearing a camera on his head. <laughs>
<laughs> I just saw that. I just saw that.
I got Uniqlo, TikTok shop, and
And we accidentally kind of matched With Crazy T.
with Crazy.
Na, match din naman namin.
When with Sige,
Talon ka, talon ka.
Hey!
Yes. We matched stripily. Okay, we're gonna put a thumbnail. Ano, use post, post.
Sobrang init sa Manila. Like, what the fuck? Right? Parang napapaisip ako kung like, anong meron nga ba dito sa Manila.
Yes, guys. Like, what the fuck?
Nauhaw na ako. Ano kasi?
So, kakagaling lang namin sa Clock Tower. And then, right now, we're going to the Metropolitan Museum. And then mag-BGC, BGC na lang kami after that. And guys,
Pam!
Di pa kami kumakain. Pag ako namatay. Why do you guys like V-cut? Like, honestly.
It's so cheesy. Thank you.
So,
Bye!
What the fuck?
It's like if it's
Paano, paano? Beyonce, paano? Si Colin kanina.
Sabihin mo kung pogi ba o maganda, ang ayos mo tignan. Ganun na lang.
Ayun na lang ba? Ang sarap mo, teka.
Oh, mga ganon. Kasi yung mga ano yun eh. Mga
Di ba parang thirst trap mo na yung ding dong dun?
Ay, sorry, tapos na.
Ay, nakapag-thirst trap na si Roel. Tingnan nyo naman ang itsura ni Roel. Talagang
Thirst trap talaga yun, nauhaw lahat ng tao. Nagutom, ganun.
Paano mo ipa-fight ang mga tao sa BGC? No, paano with your gun, with your gun. <laughs> With your gun, with your gun. Second floor. Hi guys.
Uy, first time ko mag-elevator.
Diba?
Uy, hindi. Grabe ko naman.
Nag-on na. Nag-on. First bistro. Hi guys. So we're at BGC right now. Ah. Oh my God, guys, look. Oh God. Guys, how, what the fuck? Ako na lang magbisita. Ano yung chocolate?
Dugyot ng